So yan mga kaboyboy, good morning, good morning. So yan, ating hanguin na yung isda doon sa ating ice box. Oh, may tuna!
Laki na sa kanto na rasan.
Oh, mabuti pa dito, nasakyan na ng tuna yung aking bangka.
Naglabo.
Lagi ang kulba ko.
Oh!
Oh, ambot kay makagatos ng tulo.
May wiri-wiri na ako ba?
Ka, pulo mga kaya tulo.
How, lumutang patay kadakuha.
Let's, dali, let's.
Dumiretso sa kateng.
Ayan.
Nakuha man gid na na nasuhong na sa pag
Oh, sila Tama na mabagaw eh. Napay gawas ang trip ito na.
Ang ating bibi.
nasuhong na sa bilat ni Doren, gibiyaan pa gid.
Mga baintihin. Ay guys, eh.
Happy na may kusog man.
Hmm.
Daw inyong ganso be, atong gawas tanan.
Gimana dia?
To, to.
Adong, adong, adong.
Samok-samok mo na dire.
Kiri ako ah, bungol. Dako.
Kana.
So, ayan mga kajaw.
Ano na yung
Ano Asa na pre? Asa asa sana ko ni pre?
tatlong piraso.
Ay, bayunganan pre.
Ha. Ayo nga na lagi.
Bayunganan ng isad.
Tara, i-deliver ko ning gamay. Ay kaning gamay.
Yan.
Oh, tapos bit-bito na mo Jason.
Kaya ako ah.
Ambot mga pila ana.
Oh, ngangalay na oy, ditbita na lang ato.
Na.
Kwarto sobra.
Kayat.
Ha?
Plastic ko. Ako ang plasingan na na.
Unsa ka naman, kagamay-gamay na nimong isda.
Tara, tara.
Sige nga ra na kaya ako mo dala niya.
Kanto ko.
So ayan mga ka-James.
Ay, pagkampa ko sa ito. Eh.
Sabi ko ulo.
Mm, dali.
Gunita mo na lang, huwag mo lang kasi malaksi yan, reject yan.
Eh.
Kasya man yan.
Eh. Oo.
Yan. Kalakas niyan ay.
Enjoy. Taa.
Gata na saldi.
Malutaw ra ko sa nang rasa panang tulong tanaw.
Ayaw kay kaluoy.
Tuwa mo na ulang hoy.
Kabuang ba nimo?
Munggay malumos tong gamay pa, karon dako dako na. Labi na karon dako dako na. Maya na, maya na, maya, maya.
Uh, himo na po kong sikpaw.
Makurintahan ka na san?
Na.
Kwenta. Ay, ito mo ada singkwenta dito mo dai.
Maya na dako dako.
Ay, dako to ay.
Ha?
To to. Latag pampigte.
To, bigay mo to kay Kuya Pingping.
Kusog, dire.
Ah, lawas na lambot na.
Yat, oh, uy na bitaw nagkusog. Tanawa karang karaan ko, iya pa nang ko ano ron.
Oh, atras, atras, dali.
Yan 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 na.
Tulo na gid mo ra ha. Tarog masira gyapon akong istiripon.
Ah.
Ay! Ay, kuyo na pin kay ang styrofoam ma bisrag.
Angatan, angatan. Angatan, angatan. Mabisa ako styrofoam.
Angat ah.
Sige. Angatan ninyo.
Okay. Oh.
Sige, ako styrofoam. Tulo itaon mo.
Singkwentahan na.
Kita sa akong
Sige.
Sa
kamot na ipit. Nakuha sa relo.
So, yan mga kaboy.
Ay, imong relo. Mangunay man imong relo.
Wa na ko relo ra.
<laughs> Bago pa naman.
Okay, bitbitong bitbitong ko ako chinilas.
Malalinda ko. Malalinda ko. Bali duha lang dak ang pasok.
Gilits, gilits. Agad lang let's. Kaya niya bitaw let's. Sige let's, sige let's, sige let's. Abag bilits. Oy, agoy. Ah, number.
Ay, mga ikok boy.
Ito kay kuya.
Ha?
Kay kuya.
Uy. Wala ka. Watay subaon.
Unya, unya. Sabay nga natin.
Ingan, ingan nilang tayo, bugat tayo.
Oh, akin.
Ha?
Akin.
Ay, tatlo.
Yung tatlo, akin yun. Yung isa, yung isa hindi sa akin yun. Yung tatlo lang.
Gala sige man day na ah.
Surface yan.
Gana.
Hmm.
Ito bagang malaki gini ah.
Ay, okay na ni Pundoy.
Isad lang yan.
Hey. Ayan. Ayan.
Yun.
Ah, lampas.
So, gamay man din ang timbangan ni Mikuha di ay.
Lampas, lampas.
Yung malaki, ito ang gamitin niyo, oh.
Sisi.
Ito, oh.
Now back off.
Oh, sa kanya, ba't yan lagi niyang gamitin?
Yun, may malaking timbangan na. Ilan ang kaya niyan?
one fifty, may two hundred fifty din kami.
Kunin na natin yung balina. <laughs>
Ulit na, hindi ka naningil?
Yan.
Ay, nakapaningil mo naman pala lahat na eh. Dito.
twenty.
Ah, okay.
Oo, seventy.
seventy?
seventy nga. Oo, oo, oo.
May lapis?
seventy kilos guys.
Wala, sakto lang.
Sabi niyo, kwarentahan lang.
Alaman yan doon. Alaman yan doon.
Isa.
Ah, oh, okay.
seventy.
three hundred na lang, huwag na yung twenty ah.
Trentahin lang ang estimate ni Julito dyan.
Ito, may twenty ako. Mamaya ko na ibigay twenty. Ito, may twenty ako. Maya.
Yan guys, singkwintahin yan guys.
forty.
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 Yan ang kwarenta.
forty guys. Ayan, twenty.
Under.
There.
ninety.
twenty-two.
Oo, oh, alanganin pa twenty-eight.
twenty-six.
Alanganin pa.
twenty-seven?
twenty-seven.
Okay, Pandoy.
Ano siya sa gani? Ang
Ayan, Julito, oh, bantay.
Eh.
Ang dami dyan magtingin, oh. Kabidyo pa kay Boy Boy.
Okay. Dati nagagupot ito nga rin ay. forty-six. Ay, forty.
forty singko.
forty-five.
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 So yun mga kuya, may isang mapagpalang umaga, no. So ngayon, ah, kanina lang ilan yung isda namin. Tapos ngayon binayaran na kami. Bali ano lahat yung tatlo. Maliliit po kasi ah, ano parehas na din po ang presyo nun, maliit malaki. So sa one hundred thirty-seven times two twenty, nakabenta po kami ng ano ng thirty thousand one hundred forty yung binta namin. So ngayon, kaltas kami ng konsumo. Ah. Ayan yung ating kasama, si ang channel ng kanyang channel ay Kajolets. <laughs> Ayan mo, kay magbalikan lang tayo bukas para maka-attend ka dyan sa ano ni ano.
So, ang konsumo namin, yung konsumo natin, nasa five five. Wag, hindi ko na isama yun sa ilaw, hayaan mo na yan. Ako na magbili doon. At, wag na, wag na.
Kaltas na lang.
Tampo na ako sa'yo. thirty thousand. Ngayon naman, naglinis kami ng ano, naglinis kami ng twenty-four thousand six hundred forty divide three. Divide three. Kaya may eight thousand two hundred thirteen ang bawat isa sa amin. Ayan. eight thousand two hundred thirteen ang bawat isa. one, two, three,
Tumi ako, oh.
four, five, six, seven,
Sumba.
eight,
Kuno ka muna papa.
Mm.
eight, two hundred thirteen.
Fish. Fish.
Let's go.
Fish.
Dito.
Fish, ma.
Kamay.
Hmm.
Mm.
Mm.
one,
Mm.
Wala na.
two, ma. three,
Ma, inom, ma.
four, five, six.
Inom, ma. Inom na.
Parang nagkamali.
Inom.
Ulit.
Inom.
one,
Wait lang.
Inom.
two, three, four, five, six, seven, seven,
Ayun, baba ka dun. Baba na.
Ah.
eight,
Kape lang.
eight thousand two hundred thirteen.
Mm. Mm.
Minus two hundred thirteen.
Pasok.
Balikan mo ako ng two eighty-seven ha. two eighty-seven. Ulitin natin.
Pasok ko, mama.
two eighty-seven.
Pasok ko.
two hundred.
two hundred eighty-seven.
Ko.
one, two,
Pasok ko, ma.
three, four, five, six, seven, eight.
Pasok ko. Pasok ko. Ko, ma.
Oh. Balikan mo ako two hundred eighty-seven. twenty.
Pasok ko.
Tago mo ng ayos yung pera mo.
Pasok ko.
So yun mga kaboy-boy, no? Ay, okay na.
Pasok ko, Papa.
Yan, hanggang dito lang mga kaboy-boy. At salamat, salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo.
Pasok Pasok ko, Papa.
Ayan, at uh, <laughs> salamat po sa biyaya na aming nadala dito sa tabi.
Pasok ko, Papa. Pasok ko, Papa.
Salamat po sa Panginoon. So, yan mga kaboy-boy, hanggang dito na lang.
Pasok ko.
Shout out po sa inyo lahat. Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa mga punsulok ng mundo.
Pasok ko, Mama.
Hanggang sa nakarating ang aking mga video. Shout out po sa inyo lahat. Thank you.
Ito.